Ano yung pinaglalaroan nyo?
Ah, parang mga, parang chess.
Hmm.
Wait na natin si Basti.
Parang chess. Ah, may mapa. Tas, eh, meron kang mga queen, may mga pawn. Ito yung king, ito yung king mo.
Sigurado ka umaandar yan, ha?
Hindi ko nga alam.
Hindi, hindi, ah, hindi, maano ka yan.
Namatay eh.
Iaano lang yan. Recover lang yan.
Goodbye, Prando! sixty seconds ako.
Ibaba mo na para.
Wala, nag-buyback ako kanina eh. Nung pinatay si P A.
Automatic naman yan, naka-play na yan.
Ay, ay, ah, ah.